Hi guys! So kakain tayo ngayon. So nagluto ako ng ano, ayan o, igado. Igado is, ano ba yan? Tawag ito. Ano ba yung igado? So mandami. Tapos meron tayo ito malagkit na rice. As in malagkit, ayan o. Matigas talaga sa soba. Kahit 10 o'clock dito, napakaliwanag pa rin. Ang tagal ko lang hindi nakapag-video, no? <laughs> Kainin na natin yung malambot na part. Minsan ako umaalis dito. Ano talaga, kasi mahal din ang pamasahe eh. Kaya, pagkatapos ng work, maganda. Tulog na lang. Aral lang mga lingwahe nila. Ang sarap pala nung ano, gamitin mo olive oil. Sarap sobra.
Malagkit. <clears throat> Malagkit yung bigas ko. Hindi ko ito kinakain kasi matigas siya. Yung malambot lang kinakain ko. Sobrang simple lang itong luto na to, pero sobrang sarap. Pagkatapos kumain, lalaba ako, tapos tulog na ako. Kailan kaya tayo yayaman, no? Yayaman sa pag-vlog. <laughs> Kailangan makakuha tayo ng maraming basher. Sarap ng timpla ko. Kumuha lang ako ng mga ingredient dyan na may curry. Lagyan ko lang ng curry, tapos nilagyan ko ng, ano ba yan? Maraming kamatis. Tapos lagyan ko ng maraming paminta. Ang sarap. Walang toyo to. Olive oil lang nilagay ko. Sobrang sarap. Dami pala yung kinakanin ko. Sticky rice.
Anong update sa buhay natin dyan, guys? Ako, update ng buhay ko sa awa ng Diyos. Ito. Healthy naman. Yun ang mahalaga, healthy. Walang sakit. Diba? Bawal ako mag-diet. 9 o'clock na dito. Parang uulan ata ngayon ah. Ang lakas ng hangin, no? Tingnan guys. Alam mo, kaso hindi pala makita. Ayan. So, ayan. Naputol. Kasi, lakas yung hangin. Papakita ko sana sa inyo. Ah, so, <clears throat> hindi pa naman, wala pang ano dito, hindi pa winter dito kasi ngayon summer. So, sa ano pa yung winter? Sa July, August, September pa winter. Yan, summer kasi dito ngayon. Grabe. Ayun yung init. Parang nasa oven ka pag lumabas ka. Sobrang init talaga as in. Huwag ka lumabas ng alas 5, alas 4, masusunog ka. Hanggang alas 5. Sobrang init pa rin. Alas 6, init pa rin. Sobrang init. Parang galing sa kalsada ba, sa ilalim ng lupa yung init. Hindi yung sa sun. Galing sa lupa. Yan, patapos na ako guys. Ayun na. Diba? Bye.